Two often given in this game. Huh?
Yes.
Oh,
Lassiter calmly.
Championship. Hard enough to make it to the playoffs. 49-38. Lassiter loops one in. 53. It is still San Miguel in control here in the third. Marcio shifting directions.
Ayun, nakita niyo naman po yung intro ng video natin. Ang i-cover natin si Kuya Marcio naman. At may nagtanong kasi sa atin, ang sabi, "Idol GP, si Marcio naman. Salamat," ang sinabi sa atin. So, cover natin si Kuya Marcio Lassiter. Si Kuya Marcio, madalas ko po nakakwentuhan yan sa San Miguel. Tapos, humingi ako syempre ng mga advice sa kanya kung anong dapat ang gawin pag naglalaro ng basketball. Ang lagi niya sinasabi sa akin, "GP," syempre sa English niya sinabi sa akin, pero di naman tayo magaling mag-English eh. Ang sinasabi niya sa akin, "GP, kailangan mo lang may mamaster na isang galaw." Lagi niya sinasabi sa akin. Tapos, alamin mo kung anong pwede mong gawing counter. Yun lang. Isang galaw, tsaka counter. Yun lang yung sinasabi ni Kuya Marcio sa akin. Kaya napaka-deadly. At ito pa yung kay Kuya Marcio. Hindi masyado napag-uusapan yung pagiging defensive player niya. Pero si Kuya Marcio, magaling na defensive player yon. Lalo-lalo na nung sa Powerade siya. Naalala ko na mga high school ata ako noon. Lagi ko siya papanood, grabe din dumepensa. Tapos sa mga games namin, walang player basta-basta nakaposte doon kay Kuya Marcio eh. Tsaka underrated na defender talaga. Hindi napag-uusapan, pero isang magaling na defensive player din si Kuya Marcio. Ang gustong-gusto ko kay Kuya Marcio, napakasimple lang. Tira, kung wala, one dribble, i-bait ka talaga niya sa tira niya eh. Ang laging sinasabi niya, lagi mong paniwalain yung depensa mo na titira ka. Tsaka doon mo gawin yung counter na lagi mo pinapractice. Yan. Si Kuya Marcio, kung wala yon, hindi ganun ka-successful yung San Miguel Beermen. At sa mga games, si Kuya Junmar, yan, si Kuya Junmar, si Kuya Marcio ang laging hinahanap pag dinodouble si Kuya Junmar. So, without Marcio, hindi ganun ka-successful yung San Miguel. Isa sa mga dahilan kaya naging successful yung Death 5 nila, grabe. Sabay-sabay yung pick nila, tapos may Junmar ka, may Marcio Lassiter ka pa na shooter na napagaling. Tapos, ang simple pa ng galaw. Kaya yun yung magandang Yun yung maganda kay Kuya Marcio. Hindi niya pinapahirapan yung basketball. Kapag meron, titira. Kapag lalapit ka, gagawin niya yung mga counters niya. So, sa mga kabataan, ina-idol natin si Kuya Marcio. Yan. Ang laging sinasabi sa akin, magmaster ka ng isang galaw, tapos isipin mo anong pwedeng counter yung gagawin mo. Yun ang laging sinasabi sa akin ni Kuya Marcio. Ayun. Yun, Lods, sana nasagot ko yung magandang katanungan mo. Yun. God bless. Ingat parati. Follow for more.